Okay. Sa pagtatama naman ng level ng ating kisame, marami tayong paraan na pwedeng gamitin. Isa na dito, itong nakikita nyo, yung laser level. Mas madali kasi kapag merong laser, mas madaling magtama ng level. So napakadali lang yan mga bossing. Kukuha lang kayo ng sukat galing sa ilaw ng level papunta sa mga wall angle kasi itong wall angle, levelado yan, nakapaikot. Okay, so ngayon, pagdating dyan, pag sinukat nyo, yan, for example, ito ay four point nine centimeter. So kinakailangan every part kung saan tayo maglalagay ng hanger natin, kung saan natin gustong itapat. For example, dito sa part na to, gusto kong i-hanger to. So kinakailangan, pagsukat natin sa metro, katulad niyan, makikita ninyo, ito ay wala pang three centimeters, two point eight centimeters lang. So kinakailangan, kung ang sukat doon sa gilid na pinagkuhanan natin ng, ng reference ay four point nine centimeters, kinakailangan maging four point nine centimeters din yung kalalabasan ng sukat nito galing doon sa part ng ihahanger natin para may tama natin sa level. Ngayon, kung wala kayong laser, pwede kayong gumamit ng tanse. For example, lagay kayo ng blind rivet sa gilid, tapos sa kabilang dulo din, lagay kayo, tansian nyo yung part na gusto nyong ihanger. Pagkatapos, paparehasin nyo lang ng sukat. Lalagyan nyo ng tanse yung blind rivet. Kumbaga, yun yung magsisilbing pako nyo dito sa ating kisame. Lagyan nyo ng tanse, magkaparehas ng sukat. Pagkatapos, for example, yung tansing nilagay ninyo is two centimeters. So, kinakailangan magiging two centimeters lahat ng framing nyo galing doon sa tanse. Okay? Tayo naman, palibasa, syempre, meron tayong, ah, laser level. Ang gagawin natin, susukat lang tayo kung saan natin gustong parte. For example, ito, gusto kong itaas. Ayan. Ang gagawin niyan ay itatama ko lang yan sa four point nine para makuha ko yung level ng kisame natin. Okay, ganun lang yung gagawin natin mga boss. So, napaka-basic lang.